Kagigising ko lang guys ha. Late na kasi ako natulog. So punta muna tayo dito sa labas. Hello, good morning. Check lang natin dito, okay? So ipakita ko sa inyo yung, yung tinola namin na palagi namin nilalagyan ng gulay. Ayan guys, so. Uy, wala gulay?
Ato pa, nagpadpad.
Nahiya tuloy ako.
Nagpadpad pati.
Oh, nagpadpad pa. <laughs> Every day kasi bumibili kami ng, bumibili kami ng gulay. So punta muna ako dun sa kitchen ha. Ipakita ko sa inyo yung ano namin, binibili namin every day. Every day. Bumibili kami palagi ng gulay para sa tinola namin. So every day bumibili kami ng worth two hundred pesos na gulay panlagay sa tinola. So ganto karami yung binibili namin na ganto karami yung binibili namin na nantawag si kamoteng ah, talbos ng kamote. Ganto, or mas more pa nito. Ito pa yung kasi yung iba. Ito pa yung iba. Ganto karami yung binibili namin na talbos ng kamote para sa ano namin tinola. Guys, ipapakita ko sa inyo yung garden ko kasi gumawa, gumawa talaga ako ng paraan para pagdating ng panahon, hindi na kami bibili. So, andito na ako ngayon sa labas guys ha. Wala kasi akong space na pwedeng pagtamnan ng mga uh, tangkay ng kamote. So, eto yung ginawa ko ha. So, para pagdating ng time, hindi na kami bibili. Eto yung ginawa namin guys. Ayan o, yung sa likod namin. So, nilagay lang namin dyan. Bumili lang ako ng lupa, yung garden soil, para meron kaming mapaglagyan. Ayan o. Ayan siya guys. Oh. So, mabilis lang siya mabuhay. So, inaano lang namin siya. Ang tawag nitong binibitay. Hanging, ano, talbos ng kamote. So, dito, andito si Kano. Uy, Kano, ba't mo inubos yan? Inubos mo lahat? <laughs> Wala na, wala na doon, natira? Ako, magtira ka ha, dalawa. Next time ha, wag mong ubusin. <laughs> Yan si Kano. <laughs> Oo, maglalagay ako ng, gagawa ako ng fish emulsion para fertilizer sa mga ganyan. So, and guys, uh, pupunuin namin yan dyan lahat kasi baka kulangin kami pagdating ng peak season kasi baka hindi lang two hundred pesos yung kailangan namin na gamitin na ano, talbos ng kamote. Ano? two hundred na to yung gipalit? two hundred pesos kasi yun, ganun lang ka. Araw-araw, oo, araw-araw, araw-araw si Kano bumibili doon worth two hundred pesos lang talbos ng kamote.
Mas maganda magtanim na lang tayo para makatipid tayo. Baka kasi pag pagdating ng peak season, yung peak season namin ay December. Uh, baka doble yung gagastusin namin. Hindi lang kami gagastos ng two hundred, baka five hundred pa nga, five hundred pesos per day. So yung gagawin talaga namin guys ay magtatanim na lang kami para hindi na kami gumastos next time, okay? So i yung kailangan lang talaga ay anuhan na lang natin siya, diligan everyday. Hindi naman maselan yung talbos ng kamote. Ano no? Hindi siya maselan. Pero mas maganda, lagyan natin ng ano yan, yung pampataba para mas kukonti lang kasi yung lupa niya. So yun lang guys, uh, update ko na lang kayo pag uh, tumubo na yan. Kasi mga ano, weeks pa lang yan, one week pa lang tayo nagtanim dyan.
Sobra.
Sobra, two weeks na ba?
Siguro,
Naka two weeks na siguro kami sa pag ano.
pag tulo may kabulan ako.
Alin?
Kamuti.
Pera?
Tulo kabulan.
Huy!
Kung magulod.
Aw! <laughs> Ah, hindi man tayo mag-ano kasi dahon lang naman.
Harvestan. Oo. Tawag lang.
Okay, dahon lang kaya naka, nakahang lang siya kasi hindi naman kami after sa sa ano, sa laman. Yung amin ay dahon lang para hindi na kami gumastos masyado. So yun lang guys. Thanks for watching everyone. Bye!